Hello guys! So for today's video, gusto ko ipakita sa inyo kung paano magsimula sa paggawa ng AI videos. Kahit beginner ka lang, promise, simple lang to at madali mong masusubukan. Tara, simulan na natin. Step 1. Update profile and cover photo. I-update mo yung profile at cover photo mo. Simple lang, pero super effective. Makikita agad ng friends mo na active at fresh yung profile mo. Step 2. Check privacy settings. I-check mo ang privacy settings. Siguraduhin nakikita ng friends ang profile mo. Kung sobrang private, minsan hindi recommended ang profile. Kaya i-adjust natin ito. Step 3. Engage normally. Engage ka normally. Mag-post, mag-like, mag-comment. Easy, di ba? Makikita ng algorithm na active ka at automatically mas recommended ang profile mo. Try nyo na at comment kung gumana. At ayun guys, tapos na. Try nyo na at comment kung gumana sa inyo. Follow ka lang para sa more quick FB tips at AI.